Ang napakagandang hapon po sa inyong lahat mga kapwa ko ka-farmers, mga ka-viewers. So ngayong hapon ay nagtatali po kami, no, sa mga tangkay ng talong. So tali operasyon. Ayan, anim po silang nagtatali. May dalawang tao dito sa bandang dulo. May tatlo rito, anim sila. So yan lang ang pagtali para yung mga bunga hindi malapat sa lupa kasi kakagatin po ng mga langgam. So yun po ang bago nating tanim na tamang-tama, no, pagbagyo. Hindi pa natapos tanim, binagyo. O, nakaka-recover na. E, tapos yung sa baba ang unang tanim na nadapa. Sobrang dami ng bunga. Ayan. Pagtali operasyon. Samahan niyo ako, pasilip ko sa inyo kung paano. Unti-unti nang naka-recover. So sa lawas eh, kuha na lang dyan, balo lang.
Hmm?
Ay, okay na ang dahon.
Balo mo na ko.
Ano kay butara lo bitaw kay tabla. Kanang igo-igo lang hindi mo dasok. Guot. So maganda na ang mga talbos, no, malinis na. Yan. So ito po ang ating nakaka-recover sa Bagyong Kristine na bagong tanim. So mabulak na. Yan sa baba, sobrang daming bunga. So yan lang. So ganyan ang pagtali, oh. Napaka-easy lang ka-farmers. So yung pantali natin, Atlas Twine po. Atlas Twine ang pantali namin. Yan po sila. So, ito po ang aming ginagamit pantali. Yung Atlas Twine.
Yung kulay puti yun po mga ka-farmers. So sa inyong lahat, hanggang dito na lang. Maraming salamat po. Bye bye.